Hello guys, nandito tayo ulit sa Lakbay Tarlac episode. Ako si Adler Cloma. Tara, puntahan natin to guys. Exciting, exciting. Makita dito mga ano, mga native na manok. Yung mga native na manok nito. Nakatikim ako niyan kahapon. Masarap talaga yung karne niya. Yung native na manok. So dito may bike. Hindi ko alam kung kanino tong bike. Pero try natin. Ay, ay, ay! Uy! Flat pala to, flat pala to. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Diyan na lang yan ah. Guys, dito tingnan natin. Lumaki kasi ako sa probinsya noon. Sanay ako sa gawain probinsya, pero namiss ko lang dito yung ano guys. Nung nakita ko to, namiss ko lang to. Yung pagkatapos lang ng pag-araro ng lupa, pagbungkal ng lupa. Nakita natin dito guys. Kita nyo, talbos. Ano yan, kamote? Ay, hindi. Kamote, kamote yan, kamote. Ipakita natin sa kanila, ipakita natin sa inyo kung gaano kaganda yung Tarlac talaga. Kung gaano kalawak ang lupain dito sa Tarlac. Oh! Tingnan nyo yan! <laughs> Tingnan nyo yan. Napakalawak ng lupa. Isipin nyo na lang guys kung gaano kahirap ang paghihirap ng mga magsasaka para isuplayan tayo ng masarap na bigas. Isipin nyo na lang, di ba? So, sa lahat ng magsasaka, I respect you man. Ginagalang ko lahat ng mga magsasaka. Nakita niyo yan kung gaano kalawak. Sinasaka po nila yan. So, kailangan po natin ano, galangin. Kaya po meron kasabihan na huwag natin sayangin yung ating mga kanin, no? Kaya nga sabi nila, bakit pag hindi ko ba kinain, mabubusog ba sila? So ito na lang yun, makita ninyo kung ano yung sinasaka nila. Ganito kalawak. Kaya po, respeto lang talaga. Respeto ako sa mga lahat ng magsasaka. Ginagalang ko po kayo. Kaya salamat po sa inyo, sa lahat ng magsasaka. Nakita nyo, napakalawak po nito guys. Napakalawak po. Kaya Brother John Ray, ako muna magkamera sa Brother John Ray. Ano pong gusto mong sabihin sa Brother John Ray sa nakita mo po? Kasi maganda po yan.
Napakaganda, napakalawak, at refreshing, kahit napakainit.
Tungkol sa nakita mo, ano masasabi mo dyan sa ano? Di ba madalas tayo nagsasayang ng mga pagkain?
Kaya dapat pahalagahan natin yung mga bawat kanin na kinakain natin dahil naghihirap yung mga taong nagsasaka sa lugar na to. Pinaghihirapan nila yung bigas na kinakain natin. Dapat marunong tayong rumespeto sa pagod at hirap nila. Yan lang.
Kaya na-appreciate natin yun, na-appreciate natin yung sinabi niya. Kaya po, Tsaka kasama natin dito, meron tayong guest. Hindi namin siya alaga, pero dahil napaka-loyal talaga niya guys, <laughs> napaka-loyal niya. Sinamahan niya kami dito. O tinan mo, ginaguide pa niya kami. O. Saan tayo pupunta? Doggy, saan tayo pupunta? So, ganun ang aso, no, napaka-loyal niya. Hindi namin siya kilala. Alaga lang siya nila Brother Di Juan. Pero sinamahan namin siya. Siguro, salamat Doggy. Na-appreciate namin yung loyalty mo. Salamat. Salamat. Sa'yo, aso mo to? Hindi, hindi rin. Salamat to, sinamahan mo kami. O, sige na. So guys, paalala lang po sa lahat, ano, nakita nyo po kung gaano kalawak ang kalupain na yan. Hindi ko po maano eh. Ang layo kasi abot pa yan doon, no? Hindi.
Ay, dito sir, sa binaybay namin ni John Paul, diretso-diretso pa ganun. Ang ganda.
Saan?
Di ba mula doon kala Brother Jody, diretso-diretso pa ganun.
Ah.
Daanan. May daanan talaga siya. Tapos makikita mo yung mga tanawin.
Wow.
Sinama nyo na yan.
Wow.
Ganda dun, sir. Yung tatlong puno mahaba.
So, grabe. Grabe. Ito yung babaunin ko sa lahat ng, sa nature, sa lugar po ng Tarlac, ito yung babaunin ko. Na napakaganda po ng tanawin dito. Tsaka napakasipag ng mga tao dito. So, ito talaga.
Ay, sir, punta natin yun. Videoan kita, sir.
Oh, sige, sige, videoan mo ako. Puntahan natin si Kuya. Kasi medyo paalis na po kasi kami guys eh. Kaya bago na. Ay, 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 sorry. Sorry, sorry. Sorry.
Bakit, sir?
Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Mais yan eh.
Ay. Oh, di, sir. Lakad mo diretso.
Ay guys, I'm sorry. I'm sorry sa kung sino man nagtanim nito, no. I'm sorry kasi po lumakad po kami sa,
Bawal lumakad dyan?
yan o, nakikita niyo yan, yung lakaran namin. Ito po ay may pananim na po pala. Ito, mais po yan. Hindi po namin napansin. Mais to eh. So ito, kung di namin napansin, ito, may daanan pala talaga. Dapat dito pala dadaan. Ayan, si Kuya, baka magalit sa atin si Kuya. Nakatingin na. So, babalik na tayo, no? Kasi medyo malayo na rin yun. Sorry guys, sorry, sorry si ano. Mais pala yan. Baka naapakan namin yung kanina.
Yung aso, mali yung pinadaan sa atin.
<laughs> Sorry, sorry. So,
Ala, di na lumalik.
yeah guys, pumunta tayo dito na naglakad. Flat po ba yan? Flat? Flat po ba yan?
Flat yan, flat.
Flat?
Hindi.
Saan yung flat?
Hindi.
Matatanggal daw yung harapan.
Isa.
Saan? Saan? Paano?
Isa.
Check mo nga dyan, Ray.
Hindi, hindi.
Gusto mo sakay na tayo pabalik? Sakay na tayo lahat pabalik. Imamanihan ni John Ray. Kaya ni John Ray yan.
Bibigay ba to?
Ano yun na tayo pabalik? Gamitin natin yung sidecar. Angkas tayo lahat? Sakay tayo lahat? O hindi pwede? O, sige, si John Ray na lang. Sakay mo yung mga bata, John Ray. Ihatid mo sila.
Tara.
Sakay na kayo, sakay na kayo. Oh. Yay! Oh, ako susunod lang ako sa kanila, no, kasi medyo baka bumigay yung bike. Yan, very good. Good. Oh, nag-e-enjoy sila. Yay, kaway-kaway kayo dito. Kaway-kaway kayo. Yay! Yay! Ah. Guys, sa simpleng pamumuhay dito sa probinsya, talagang makikita, no, napakasaya talaga dito. Okay, wow, nag-enjoy ba kayo?
Opo.
Nag-enjoy kayo? Wow. Salamat sa inyo, ha. So guys, ano muna, konting magka-cut muna tayo ngayon sa iba pang mga updates. Cut muna tayo. Oh, kaway-kaway kayo. Hello! Hello!